<laughs> Kumusta? Long time no see. Yes, oo. Ngayon lang uli. <laughs> Kumusta ang mga tindahan? <laughs> Ako okay lang. Walang pagbabago. Ano, magdi-December uli. Siguro 1 year. 1 year na siguro na hindi ako naka-upload. Yes. Nagpapakasipag pa rin ako. Yes. At itong tindahan ko talaga ang malaking tulong sa akin. Yes. Sa mga pangangailangan ko araw-araw. Kahit na gaano ako kabisi, ito pa rin ang inaalagaan ko. Kumusta uli sa inyo? Ano? Hindi siya ganun kalaki pero ano, hindi siya bumagsak din. Still nananatili siya ng ganito. At syempre magdi-December na rin, kailangan naman uli punuin para buong taon puno. Oo. Yes. Namiss ko din kayo. <laughs> Pag may tindahan ka talaga, ito yung focus mo. Tindahan. <laughs> Okay, mag-upload na ako kapag may time ako. Thank you for watching. <laughs>